Si Efren Bata Reyes ay isang sikat na manlalaro ng bilyar na taga-Pampanga, Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong Marso dalawampu't anim, isang libo siyam na daan at limampu't apat, at lumaki sa isang mahirap na pamilya sa Tondo, Maynila.
They say he's the greatest kicker out of snookers to pot in the world.
Sa edad na lima taong gulang, nagsimulang maglaro si Efren ng bilyar gamit ang mga tools ng kanyang ama. Pagdating niya sa edad na labindalawa taong gulang ay nakikipaglaban na si Efren ng bilyar sa mga matatanda. Dahil sa kanyang husay sa larong ito, naging regular siya sa mga liga ng bilyar sa mga kanto ng Tondo. Biography Summary of Efren Bata Reyes. Born, August dalawampu't anim, isang libo siyam na daan at limampu't apat, age animnapu't siyam years, Angeles, Philippines. Spouse, Susan Reyes. Medals, Billiards and Snooker at the dalawang libo at labinsyam Southeast Asian Games, Men's Cushion Carom Singles. Children, Frennie Reyes. Parents, Pedro Reyes, Romana Manalang. Pool games, nine ball, eight ball, ten ball, one pocket, rotation, balkline, three cushion, one cushion. Professional, isang libo siyam na daan at pitumpu't walo. Noong isang libo siyam na daan at walumpu't lima, nagtungo si Efren sa Estados Unidos upang maglaro ng bilyar sa international circuit. Sa kanyang unang paglahok sa V Open, nagwagi siya at naging kauna-unahang non-American player na nakapag-champion sa nasabing torneo. Mula noon, si Efren ay nakapagwagi ng maraming mga kompetisyon sa bilyar sa buong mundo, kabilang ang World Pool Championships at Derby City Classic. Kilala siya sa kanyang kahusayan sa paggamit ng kanyang kapangyarihan ng utak at kasanayan sa pagtutok ng bola, na kanyang tinatawag na The Magic. Sa kasalukuyan, si Efren Reyes ay kinikilala bilang isa sa pinakamahusay na manlalaro ng bilyar sa buong mundo, at isa sa mga pinakasikat na personalidad sa larangan ng sports sa Pilipinas. Mga notable na naging laro sa billiards ni Efren Bata Reyes. Si Efren Bata Reyes, kilala bilang isang pambansang alamat sa larangan ng bilyar, ay nagtagumpay sa maraming laro at kompetisyon sa kanyang mahabang karera. Narito ang ilang mga notableng laro at tagumpay ni Efren Reyes. Isa, isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam World Professional Pool Championship. Isa sa mga pinakatanyag na tagumpay ni Reyes ay ang pagwawagi niya sa isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam World Professional Pool Championship. Sa kanyang matagumpay na laban, siya ay itinanghal na World Champion at nagdulot ng karangalan sa bansa. Dalawa, isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam G World Nine Ball Championship. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam din, si Efren Reyes ay nagwagi sa G World Nine Ball Championship, kung saan ipinakita niya ang kanyang kahusayan sa larangan ng nine ball.
Tatlo, dalawang libo at apat World Pool Championship. Isa sa pinakaprestihiyosong torneo sa bilyar ay ang World Pool Championship. Noong dalawang libo at apat, si Efren Reyes ay umabot sa kampyonato, ngunit naatraso sa kamay ng kanyang kababayan na si Alex Pagulayan. Ngunit ang kanyang pagkakamit ng ikalawang pwesto sa nasabing kompetisyon ay nagdulot ng pagpuri sa kanyang kahusayan. Up, dalawang libo at anim Upbeat King of the Hill Walo Ball Championship. Isa pang tagumpay para kay Efren Reyes ay ang pagkakaroon ng korona sa V King of the Hill Walo Ball Championship noong dalawang libo at anim. Sa labanang ito, siya ay nagwagi laban kay Earl Strickland sa isang laban na itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na laban sa kasaysayan ng bilyar. lima, dalawa zero, isa zero World Cup of Pool. Kasama ang kanyang partner na si Francisco Django Bustamante, nagwagi si Efren Reyes ng dalawa zero, isa zero World Cup of Pool. Ang kanilang magandang performance sa doubles competition ay nagbigay ng karangalan sa Pilipinas. anim, dalawang libo at labing apat na Derby City Classic Master of the Table. Si Efren Reyes ay kinilala bilang Master of the Table sa dalawang libo at labing apat na Derby City Classic, isang prestihiyosong torneo sa Estados Unidos na kinikilala ang mga nagpapakita ng kahusayan sa iba't ibang disiplina ng bilyar. Ang mga nabanggit na tagumpay ay ilan lamang sa maraming panalo at tagumpay ni Efren Bata Reyes sa larangan ng bilyar. Ang kanyang pangalan ay nagiging bahagi na ng kasaysayan ng sports sa Pilipinas at sa buong mundo. Ano ang mga nagawa ni Efren Reyes sa Pilipinas? Si Efren Bata Reyes ay isang sikat na manlalaro ng bilyar sa buong mundo at kinikilala bilang isa sa pinakamahusay na manlalaro ng bilyar sa kasaysayan. Maraming mga tagumpay at nagawa si Reyes sa kanyang karera, hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Narito ang ilan sa kanyang mga nagawa sa Pilipinas. Sa kanyang karera sa bilyar, si Reyes ay nakatulong sa pagpapalaganap ng sport na ito sa Pilipinas. Sa kanyang pagkapanalo sa mga international tournament, nakapagbigay siya ng inspirasyon sa mga kabataan upang subukan ang sport na ito. Isa siya sa mga nagbigay ng karangalan sa bansa. Si Reyes ay nagbigay ng karangalan sa bansa sa pamamagitan ng kanyang mga tagumpay sa bilyar. Kasama na rito ang kanyang pagkapanalo sa World Pool Championship noong isang libo, siyam na daan at siyamnapu't siyam at dalawang libo at apat. Isa siya sa mga inspirasyon ng mga kabataan. Dahil sa kanyang mga nagawa sa bilyar, maraming mga kabataan sa Pilipinas ang nabuhay ang interes sa sport na ito. Si Reyes ay isa sa mga inspirasyon ng mga kabataan upang subukan ang sport na ito at magpakadalubhasa. Nakatulong sa pagpapalaganap ng Filipino culture. Sa kanyang paglalaro ng bilyar sa buong mundo, Nakatulong si Reyes sa pagpapalaganap ng kultura ng mga Pilipino. Sa bawat pagkapanalo niya, nakakamit niya ang pagpapakita ng galing ng mga Pilipino. Nagtatag ng Bata Reyes Cup. Bilang isang paraan ng pagbibigay pugay sa kanyang karera, itinatag ni Reyes ang Bata Reyes Cup, isang torneo ng bilyar na may layunin na magbigay ng pagkakataon sa mga kabataan upang ipakita ang kanilang mga kakayahan sa sport na ito. Ano ang aral sa buhay ni Efren Reyes? Ang buhay ni Efren Reyes ay nagbibigay ng ilang mga aral sa ating lahat, kabilang ang sumusunod: pagtitiyaga. Si Efren Reyes ay hindi nakamit ang tagumpay sa bilyar sa isang iglap lamang. Ito ay bunga ng kanyang mahabang panahon ng pagtatrabaho, pagtitiyaga, at pagsisikap sa kanyang larangan. Ito ay isang magandang halimbawa na kailangan nating magpakahirap at magpatuloy sa pagtitiyaga upang makamit ang ating mga pangarap. Determinasyon. Si Reyes ay isang taong determinado na magtagumpay sa bilyar. Ipinakita niya na ang pagkakaroon ng malakas na determinasyon ay isa sa mga susi upang magtagumpay sa anumang uri ng larangan o trabaho. Pagsasanay. Ang tagumpay ni Reyes ay hindi nangyari sa kanya dahil sa kakayahan lamang. Siya ay nagpakadalubhasa sa kanyang larangan sa pamamagitan ng pagsasanay ng paulit-ulit. Ito ay isang paalala na kailangan nating mag-aral at mag-practice upang makamit ang tagumpay sa anumang larangan. Pagiging huwaran. Si Efren Reyes ay isa sa mga idolo ng maraming tao sa Pilipinas dahil sa kanyang tagumpay sa bilyar. Bilang isang mahusay na manlalaro at taong may matibay na karakter, siya ay isang magandang huwaran na dapat nating tularan. Pagpapahalaga sa pamilya. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa bilyar, nanatili si Reyes na isang tao na may mataas na pagpapahalaga sa kanyang pamilya. Ito ay isang magandang halimbawa ng kung paano dapat nating pahalagahan ang ating mga mahal sa buhay.